To help them. I reiterate the swift passage of a law reviving the death penalty by lethal injection for crimes specified under the Comprehensive Dangerous Act of 2002. I did not hear so much clapping, so I presume that they are not interested.
Ayan na. So, gusto niyo ba masampulan itong si Sergeant Jonel Nuezca? Ang gusto mga para sa kanya ay death penalty na, Senator De La Rosa, sir?
Eh kung may death penalty tayo dyan, eh, dapat death penalty na yung tao na yan, nabitay na yan. Oo. Sobra naman yung ginawa niya, sobra yung ginawa talaga. Eh, dapat death penalty yan.
Sang-ayon ba kay Senator De La Rosa, sir, bilang dating PNP chief, na ang ating mga kapulisan ay regular po at least once a year o every 6 months ay sumailalim sa neurotest, Senator, sir?
Hindi naman. Sa ngayon, eh, during promotion lang. Pag nag-apply ng promotion, nag-apply ng schooling, saka lang na nagpapa-neuro yung mga kapulisan natin. So maganda sana kung gagawin programa ng PNP yan na yearly para ma-check natin yung mga tao natin kung baka meron ng nasiraan ng bait yan.
Yearly. Ayan na.
Dapat yearly.
Dapat yearly. Ayan. Oho.
Yes.
Oho.
Po.
Sa palagay niyo ba, Senator De La Rosa, sir, pagka naibalik po ang death penalty, lalo nga matakot ang mga kabayan natin na gumawa ng krimen?
Yes, psychological yan eh. Di ba, ikaw mag-isip ka, meron kang galit na galit ka, gusto mong patayin yung isang tao. Pero makapag-isip ka, uy, kung papatayin ko itong tao na ito, mamamatay rin ako afterwards dahil may death penalty. So, patay din ako. So, hindi ko gagawin ito. Palagi nasa isip mo yung self-preservation, di ba?
Opo.
Psychology yan. So, kuwan yan, deterrence.
So ito,
Magiging deterrence yan.
deterrent, oho. So, Senator, isa pa, ayan, abay, ano na ang estado? Kayo ay nag-file na ng bill. Ano ang estado ng inyong panukala na ibalik ang death penalty? Ayan, umusad na ba sa Senado, Senator De La Rosa, sir?
Sa awa ng Diyos, wala pa rin nangyari. Kahit isang hearing, wala pa rin.
Ah, ganun ba?
Pinail namin yung mga bills na yon at the start of the 18th Congress. So, July, first day of work namin, July na 2019, pinail namin kagad yung mga bills na yan. Ay, marami lang din, kanya-kanya kami bills yun. Si Senate President Sotto, si Senator Ping Lacson, si Senator Imee Marcos, Senator Bong Revilla, Senator Sherwin Gatchalian, Senator Manny Pacquiao, Senator Bong Go, at saka ako. So pito kami nag-file ng death penalty bills and around the 11 siguro, 11 na death penalty bills pending ngayon doon sa referred committee. So wala pa rin nangyari, wala pa rin hearing. So Ewan ko paano ito, ilang beses na ako nag-iingay dyan sa Senado na dapat ma-hear niya yung mga bills na yan.
Patawag. Oh, lalo ta eye-opener sir, Senator sir, ito nangyari kay ginawa ni Sergeant Nuezca. Kaya siguro dapat ay ma-i-calendar yan at ma-discuss ulit kung dapat ba ibalik ang death penalty o hindi.
Eh, last one pa nga, yung last State of the Nation address ng Pangulo, sinabi niya na nakiusap talaga sa Senado na ipasa niyan, pero wala pa rin, hindi gumagalaw. Apparently, anti-death penalty bill yung committee na yan. <laughs>
<laughs> Ganun po ba? So, anyway, abangan po natin sa inyong pagbabalik ng sesyon na Senator Sir, baka matalakay na ng husto itong pagbabalik ng death penalty.
Yes, sana nga. Sana nga, para naman para matalakay yan at yung may kanya-kanyang version kami, yung seven senators na nag-author ng bill nito ay may kanya-kanyang version at siguro ma-consolidate ito lahat at magkaroon ng substitute bill na ipapasa ng committee na yan pag during the committee report o so makukover na yung ibang kaso.
Isa na lang, Senator Sir, kayo po ay nagkaroon ng COVID. Kumusta na po kayo? Kumusta po inyong kalusugan? Kumusta ang inyong katawan?
Well, back to work na ako, back to yung usual na ginagawa ko. Pero nakakatakot pa rin. Ayaw kong tatamaan for the second twice. <laughs> For the second twice. Ayaw kong tatamaan ng COVID.
<laughs>
Delikado. Nakakatakot talaga yung sakit na ito.
Talaga?
So, ingat tayo, Dio. Lalo na pag tayo, may edad na tayo, Dio.
Opo, oho.
Ingat tayo. Kasi sa amin na tinamaan, yung anak ko, yung driver ko, yung mga katulong ko, eh, mga bata pa sila eh. So, puro sila mga asymptomatic. Ako lang na medyo may edad ang naging symptomatic na nag-fever ako.
Wow.
Kaya iniisip ko noon, Dio, eh, sana huwag ako ma-cremate.
<laughs>
Pasok ko sa ospital, huwag sana ako i-cremate.
Oo.
Lord, huwag mo muna ako ipa-cremate.
Aha.
Kaya, iba talaga, Dio. Ingat talaga. Eh, kung ano yung pag-ingat mo ngayon, gawin mo pandoble. Triple.
So, yun yung naramdaman niyo, Senator Sir. Nilagnat kayo, ayan, nanginginig, ano pa? Hirap daw huminga pagka tinamaan ng COVID.
Sa awa ng Diyos, nagugulat nga yung mga doktor sa akin. Eh. Sabi nila, yung iba, in-oxygen kaagad namin dito. Pero ikaw, kayang-kaya mong huminga. At saka yung oxygen level mo, hindi bumababa sa 96, 97, 98. So, kasi pag magbababa ka ng 95 below, kailangan mo na ng oxygen.
Oxygen. Aha.
O, pero sa akin, hindi man bumababa. Despite the fact na nakita nila, yung first day na pagpasok ko sa Asian Hospital, malinis yung aking lungs. Walang nakita, clear. The second day, binex nila naman ako uli. Nakita na kaagad nila doon yung nagkalat na kaagad sa both lungs ko, sa dalawang lungs ko, yung Kwan, Hindi, yung effect ng virus, yung anong tawag ng sakit na yan, yung Nagkaroon ng mga, hindi,
virus. Coronavirus. Parang emphysema o
Hindi, yung sinasabi na
Sa bronchitis. Pulmonary, <laughs> hindi talaga si doktor kaya anyway. Oh.
Pneumonia,
Pneumonia. Oh, <laughs> okay.
Pneumonia.
Oo.
Nagkalat agad sa dalawang lungs ko kaya yun na, tinira na ako ng antiviral, yung Remdesivir.
<clears throat> Remdesivir.
Opo.
Oh, so yun po nagaling sa inyo. Ayan.
Oo, pero at least hindi ako na oxygen kahit papaano. Nakakatulong rin dito itong pagbibisikleta natin.
Oh.
Lumalakas yung lungs natin kung nagbibisikleta ka.
Opo, opo. <laughs> Senator De La Rosa, sir, ayan, ingat po kayo. Maraming salamat. Magandang umaga. Thank you. Merry Christmas.
Merry Christmas sa inyo. Magandang umaga sa ating lahat, Dio.
Thank you very much, sir.
Nabuhay ang mga panawagang ibalik ang parusang bitay kasunod ng brutal na pagpatay ni Police Staff Sergeant Jonel Nuezca sa mag-inang Gregorio sa Paniqui, Tarlac. Naniniwala si PNP spokesperson Brigadier General Ildebrandi Usana na dapat bitayin si Nuezca kung legal na itong ipinatutupad sa bansa.
As regards death penalty po, we are in support of that. In fact, kahit dito po sa kaso ni Nuezca, if it deserves that death penalty be imposed, then the PNP has already spoken that such a case deserves death penalty po.
Para naman kay Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez, dapat i-cremate ng buhay ang tinaguriang killer cop. Nanawagan din sina Senators Manny Pacquiao, Ronald Bato de la Rosa at Bong Revilla na ibalik ang death penalty bilang parusa sa mga suspect sa karumal-dumal na krimen o heinous crimes. Isang Jamie Lynn Espinueva naman ang nanguna sa isang online petition para sa capital punishment na karapat dapat umano para kay Nuezca. Nakakalap na ng higit 1,800 na pirma ang naturang online petition sa website na change.org. Nauna rito, binanggit na ni Pangulong Duterte sa kanyang huling SONA na dapat nang madaliin ang panukalang batas sa lethal injection para sa mga sangkot sa iligal na droga.
I reiterate the swift passage of a law reviving the death penalty by lethal injection for crimes specified under the Comprehensive Dangerous Act of 2002. The drug syndicates continue to operate. This law will not only help us deter criminality, but also save our children from the dangers posed by the illegal and dangerous drugs.